Maayong gabii, guys. Mangaon kita. Amo gud la ini namon sud-an. Ito lang ang ulam namin, guys. Ito. Tsaka, ano, nag-ano ako. Ayan, Energen Champion Chocolate. So, kain po tayo, guys. So, ito lang ang ulam natin. So, kasi busy, hindi nakabili ng ulam. Kaya ito na lang muna, delata at itlog. Kain tayo, guys, kain. Kanina, ang ulam namin ay fried chicken. Sa Andok's namin binili. No, nag-usap kami ni Princess na hindi na lang kami kakain sa SM kay magluluto na lang kami ng ulam. Eh, sabi niya kasi, mga matutulog daw muna siya. Kasi galing siya ng duty. Nag-rotation kasi kami, kaya street duty kami. Kaya sabi niya, ako na lang daw magluto. Eh, hapon na, wala nang time magluto. Kasi pag hapon na, parang sarado na. At pag alas 5, parang wala na ata masyado tinda sa palengke. Na, tinanong ko si Princess kung kakain siya. Kasi kung kakain siya, luto sana ako ng, magbili na lang ako ng liempo. Eh, hindi man daw siya kakain. Kaya nagluto na lang ako ng delata. Parang sarap pa naman yan kumain ng laing, guys, na utan, na gulay. Laing.
Masarap yung laing ngayon. Kaso, gusto ko yung ano, pag nagluto ako ng laing, yung ano, yung katawan ng gabi ba? Ang laing dito kay yung dahon ng gabi kasi.